Sa ilalim ng banta ng pag-uusig, sa gitna ng kadiliman ng mga katakom at sa katahimikan ng mga tahanan, doon isinilang ang pananampalatayang Kristiyano. Ngunit ano nga ba ang itsura ng unang simbahan? Bago natin tuklasin ang kasaysayan at pananampalataya ng unang simbahan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mas marami pang kwento ng pananampalataya at kasaysayan ng ating simbahan. Ang kasaysayan ng unang simbahan ay nagsimula sa araw ng Pentecostes. Ayon sa Aklat ng Gawa, bumaba ang Espiritu Santo sa mga alagad at nagsimula silang mangaral sa iba't ibang wika. Sa araw ding iyon, libo-libong kaluluwa ang nabinyagan at naniwala kay Jesus bilang Mesiyas. Hindi sa mga katedral nagsimula ang simbahan. Sa halip, ito'y isinilang sa mga tahanan, sa mga lihim na pagtitipon at sa gitna ng takot at pag-uusig. Ang pananampalataya ay lumago hindi sa kayamanan kundi sa sakripisyo. Ang pamumuno ng unang simbahan ay ibinigay sa mga apostol, partikular kay San Pedro na itinuturing na unang papa. Sila ang naging haligi ng pananampalataya, nagtuturo, nangangaral at namumuno sa mga mananampalataya. Ang Eukaristiya ay sentro ng pagsamba ng mga unang Kristiyano. Hindi pa ito ginaganap sa malalaking simbahan, kundi sa simpleng hapag ng bahay kung saan ang tinapay at alak ay tinatanggap bilang katawan at dugo ni Kristo. Habang lumalaganap ang pananampalataya sa labas ng Jerusalem, sa Antioch, Roma, at iba pang bahagi ng Imperyo Romano, unti-unting naitatag ang mga komunidad na Kristiyano na may sariling pamumuno, panalangin at pagtuturo. Sa kabila ng kawalan ng mga modernong simbahan, may malinaw na istruktura ang unang simbahan. May mga obispo, pare, at diakono, mga lingkod na pinili upang maglingkod at mangalaga sa espiritual na kalagayan ng mga mananampalataya. Hindi madali ang buhay para sa mga unang Kristiyano. Sila ay inuusig, ikinukulong, at minsan ay pinapatay. Ngunit sa kabila nito, mas lalo pang tumibay ang kanilang pananampalataya at pagkakaisa bilang katawan ni Kristo. Ang unang simbahan ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan, ito ay ugat ng ating pananampalataya ngayon. Ang kanilang mga sakripisyo, pananampalataya at pagmamahal sa katotohanan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa ating panahon.
Ang pananampalataya ng mga unang Kristiyano ay simple ngunit malalim. Hindi ito batay sa estruktura o ritual na marangya, kundi sa pusong uhaw sa katotohanan at pagkakaisang espiritual. Ang kanilang pagsamba ay kadalasang isinasagawa sa bahay, mga house churches kung saan sila ay nagbabahagi ng tinapay, nagdarasal ng sabay-sabay, at nag-aaral ng mga turo ni Jesus mula sa mga apostol. Walang organo o altar na marmol. Sa halip, isang simpleng mesa ang nagsisilbing dambana at ang bawat mananampalataya ay may aktibong papel sa pagdiriwang. Napakahalaga ng pakikipagkapwa at pagkakapatiran. Ang bawat miyembro ng simbahan ay itinuturing na kapatid sa pananampalataya. Wala silang audience mentality, lahat ay bahagi ng katawan ni Kristo. Ang mga turo ay hindi pa naisusulat ng buo, kaya't ang mga turo ng mga apostol ay sinasalin mula sa bibig, mula sa puso, sa bawat panalangin at sa araw-araw na pamumuhay. Malaki rin ang papel ng mga babae sa komunidad. Marami sa mga tahanan kung saan ginaganap ang pagsamba ay pinamumunuan ng mga babaeng Kristiyano na may paninindigan sa pananampalataya. Ang pananampalataya ay buhay, hindi lamang tuwing linggo. Araw-araw nilang isinasabuhay ang turo ni Kristo sa pagtulong sa kapwa, sa pagpapatawad at sa pagiging tapat kahit sa gitna ng panganib. Ang pananampalatayang ito, bagamat tahimik at lihim, ay nagningning sa kadiliman ng Imperyo Romano. At sa bawat lihim na pagtitipon, bawat dasal, at bawat tinapay na hinati, isang rebolusyong espiritual ang unti-unting nabubuo. Ang mga unang Kristiyano ay hindi namuhay ng madali. Isa sa mga pinakamalaking hamon na kanilang hinarap ay ang pag-uusig mula sa pamahalaan ng Roma. Ang kanilang pananampalataya ay itinuturing na panganib sa kaayusan ng imperyo, kaya't sila'y tinutugis at pinaparusahan. Sa loob ng mga katakomb, mga libingan sa ilalim ng lupa, sila'y nagtitipon para sumamba at magdasal. Doon nila isinasagawa ang Eukaristiya at binyag at doon din nakatago ang mga banal na kasulatan. Ang pagiging Kristiyano noon ay nangangahulugan ng panganib sa buhay. Marami ang ipinako sa krus, sinunog ng buhay o itinapon sa mga leon sa Coliseum. Ngunit sa halip na matakot, mas lalo silang tumibay sa pananampalataya.
Maliban sa pisikal na pag-uusig, nakaranas din sila ng teolohikal na hamon. Maraming maling aral ang lumaganap, kaya't kinailangan nilang panindigan ang tunay na turo ni Kristo at bantayan ang kalinisan ng doktrina. May mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng komunidad at ang pamumuno ng simbahan ay kailangang patatagin. Kaya't mahalaga ang papel ng mga apostol at obispo sa pagbibigay ng gabay at pagkakaisa. Ang kakulangan sa nakasulat na katuruan ay isa ring hamon dahil wala pang New Testament na buo noon, umaasa sila sa tradisyong oral, mga salitang ipinasa mula sa mga apostol at unang saksi. Nagtagumpay ang unang simbahan hindi dahil sa lakas ng armas, kundi dahil sa lakas ng pananalig, pagkakaisa, at pagtitiwala sa Diyos kahit sa gitna ng pagdurusa. At sa bawat patak ng dugo ng martir, tila lalo lamang lumalago ang simbahan. Sabi nga ng isang ama ng simbahan, ang dugo ng martir ay binhi ng pananampalataya. Ang unang simbahan ay nagsisilbing salamin ng tunay na pananampalataya. Pananampalatayang walang takot, walang kondisyon, at walang hinihinging kapalit. Sa kanilang halimbawa, natututo tayo ng tatlong mahahalagang bagay. Una, natututo tayong manindigan sa pananampalataya kahit sa gitna ng pag-uusig. Ang katapatan ng mga unang Kristiyano ay paalala na ang pananampalataya ay hindi laging komportable, ngunit ito'y totoo at makapangyarihan. Ikalawa, ang simpleng pamumuhay at sama-samang pagsamba ay paalala na ang simbahan ay hindi lang gusali kundi ang mismong komunidad ng mga nananalig. Sa gitna ng yaman at ingay ng mundo, ipinapaalala ng unang simbahan ang halaga ng katahimikan at pagkakaisa. Ikatlo, ang kanilang pagkapit sa tradisyon at salita ng mga apostol ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng doktrina at tapat na pagtuturo. Sa panahong maraming maling aral ang lumalaganap, tayo'y tinatawagan na bantayan at isabuhay ang tunay na turo ni Kristo. Ang unang simbahan ay puno ng sakripisyo, ngunit sa kabila ng lahat, ito'y isang kwento ng pag-asa. Ang mga martir na minsang itinuring na kalaban ng Estado ay naging bayani ng pananampalataya na nagbigay liwanag sa mga susunod na henerasyon. Ang kanilang pananampalataya ay hindi panandalian, kundi panghabambuhay. Ang kanilang mga dasal ay hindi para sa sarili lamang, kundi para sa ikababanal ng buong komunidad.
Tayo ngayon ay bunga ng kanilang pagsusumikap. Ang simbahang ating kinabibilangan ay itinayo sa pundasyon ng kanilang katapatan, pananalig, at pag-ibig kay Kristo. At ngayon, bilang bahagi ng iisang katawan ni Kristo, tayo ay tinatawag na maging buhay na saksi ng pananampalataya gaya ng ginawa ng unang simbahan. Ang kasaysayan ng unang simbahan ay hindi lamang para sa mga iskolar, ito ay para sa ating lahat. Ito'y paanyaya na pagnilayan kung paano natin isinasabuhay ang ating pananampalataya ngayon. Sa gitna ng modernong mundo, ang simpleng pananampalataya ng unang Kristiyano ay nananawagan sa atin na bumalik sa puso ng Ebanghelyo, pagmamahal, sakripisyo, at katotohanan. Sa kabila ng teknolohiya, kaunlaran, at pagbabago, may mga aral na hindi nagbabago. Ang pananampalatayang handang magsakripisyo, ang pananalig na nakaugat sa komunidad, at ang tapang na manindigan para kay Kristo, ito ang pamana ng unang simbahan, at ito rin ang dapat nating ipagpatuloy. Kung nainspirasyon ka sa kwento ng unang simbahan, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Sama-sama nating tuklasin ang kasaysayan at pananampalatayang nagbigay liwanag sa daan ng milyon-milyong Kristiyano. Hanggang sa susunod na video, pagpalain ka ng Diyos.